Kuya, ako kay kuya. Aray ko. Picture yan.
Hindi, video.
Magbabalot tayo ng regalo para kay kuya. Yung kuya yung mga damit mo. Labas, <laughs> labas mo, dali.
<laughs>
Love you, kuya, yun. Oh. Regalo ko.
Pera na lang.
Hindi.
Oo nga, bebe, bigyan mo pera.
Naghihirap na ako ng pere. Oh, may multiple na ako.
Ming! Maru!
Hindi pa luto yung ulo ng manok. Anong manok?
Mar, buksan mo na, buksan mo, ilawan mo yung ano, si Papa Jesus dun.
Ay, bakla. Ma-upload mo kaya yan?
YouTube! Mari, buksan mo yung kansi mo kandila.
Lahat?
Isa lang, Bobby. Bobby! Hindi mo lang pinunasan yung lamesa, Mari.
Dali maghintay. Uy, God.
Hindi pa siya luto, ma. Sino? Secret! Oh.
Manang, nasaan si Andrea?
May dala po silang malaking bag. Umalis po.
Patuloy na sinusubok
Darling, don't be afraid, waiting for you.
Umalis si Andrea sa bahay ni Daddy. Ano gagawin ko? Huwag ka makialam, ha? Hintayin mo yung daddy mo humingi ng tulong sa'yo. Kailan maghihi?